Yaman sa kalusugan na nagdala ng grabing yaman din sa kanyang bulsa. Ito ang kwento ng A B S Herbs ni Grace Gupana.
Kasi if you ask God's sovereign power to rule your business, to rule your life, to rule your program, ano pa ang hahanapin mo?
Sinong mag-aakalang sa isang munting tindahan ng sago at gulaman nagsimula ang lahat? Ilang beses nang sumubok sa negosyo, subalit nauwi din sa wala. Hindi na rin mabilang ang kumpanyang nilapitan. Subalit ni isa ay walang tumanggap. Siya si Grace Gupana, apatnapu't limang taong gulang at mula sa wala. Ngayon, may-ari na ng isang pinakamalaking negosyo ng natural herb medicine ngayon. Nagsimula ang negosyo ni Grace noong taong two thousand. Dalawampu lamang daw ang empleyado niya noon at lahat pa, pawang hindi nakapag-aral. Saan galing yung mga ideya ninyo sa inyong pang mga naunang product?
I learned to pray. And when I prayed, sabi ko, Lord, tulungan mo na ako kasi wala na, nag-aral naman ako.
Mm.
Student assistant ako. Pero kasi, sa hirap ng buhay namin, doon ako nagpursige.
Mm.
And then, I'm not even a chemist. I'm not even a medical technologist. I have a brother who is a doctor who doesn't believe in me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But my faith in God led me to a lot of these inventions.
Hindi naging hadlang kay Grace ang kawalan ng kaalaman sa siyensya at medisina. Ang tanging pinaghugutan daw niya ng kanyang mga imbensyon ay ang banal na kasulatan. Isa sa mga pinakabago niyang produkto ay gawa sa prutas na mangosteen. Kumpara daw sa mansanas na may isang libong units ng xanthone at spinach na may seventy-five units, ang mangosteen daw ay mayroong twenty-one thousand units ng xanthone. Ito ang bitaminang nakukuha sa balat ng prutas na nagpapagaling umano sa anumang karamdaman. Si Aling Pasalanatin ay tatlong taon nang naghirap sa sakit na arthritis at hypertension. Lumala pa ito nang maaksidente siya noong Oktubre two thousand three. Pagkalipas ng isang taon, natagpuan pa ng mga doktor na siya ay may puso na lumalaki o enlargement of the heart.
Ay, yung matagal na hindi ako nakabangon, hindi ako maka, maski C R man lang.
Nagbago lamang daw ang kanyang kalagayan nang makilala niya ang mga produkto ni Grace.
Mangosteen Plus Capsule. Dahil big, uh, bigla kong na-feel na I'm very much okay. Hindi na ako nakaramdam ng mga hingal-hingal noon, yung mga Konting ano ko lang, napapagod na ako, ganun. Nebios, wala na yun.
Subalit ayon kay Grace, ang tagumpay ng kanyang mga produkto ay galing din sa yaman niyang espiritual. Sa tuktok ng gusali ni Missus Grace Gupana matatagpuan ang kanyang kilala at popular na prayer room. At ang prayer room na ito ay dinadayo ng may limampung katao araw-araw po yan na nanggagaling sa iba't ibang mga malalayong mga lugar. Sila naniniwala na ang kalusugan at kagalingan mula sa karamdaman ay makakamtan lamang kasama ng taimtim na dasal kasama si Sister Grace.
The power is in prayer. Kasi if you ask God's sovereign power to rule your business, to rule your life, to rule your program, ano pa ang hahanapin mo? And we thought of it, it's, it's going back to basic. The strength is in your spirit. What is strong in this company is buhay ang spirit, the living Holy Spirit, and the power of prayer.
Padami ng padami ang mga dumadayo sa gusali ni Sister Grace. Hindi lamang para bumili ng kanyang produkto, kung hindi humingi din ng tulong espiritual. Patuloy namang tinatanggap ng Grace Herbs ang lahat na gustong magdasal sa kanyang prayer tower dahil naniniwala si Grace na ang kagalingan sa anumang karamdaman ay nagsisimula sa malinis na espiritu at kaluluwa.